Hi mga kabaybs! Meron lang akong gusto sa inyong i-share na product. Honest review to ha, based on my experience sa product na to. Malay nyo makatulong din sa inyo. Gusto ko lang din makatulong, lalo na sa katulad kong laging nagkaka-pimples. Ilang products na kasi yung ginamit ko at binili ko, pero wala talagang makatanggal ng pimples ko noon. Winner! Oo, may help siya magda-dry, pero mga ilang araw, ayan na naman, may panibago na namang lalabas na pimples ko. Diba? Mahal na mahal ako. Hanggang sa napansin na ni Opa nung nagvi-video call kami na ang dami ko talagang as in pimple. Sinabihan niya ako na itry ko daw yung product na to. Ito ang Pear Cream Japanese Ointment. Nung una guys, nag-hesitate pa akong gamitin to dahil baka lalong dumami yung pimples ko. Pero ang sabi ni Opa, itry ko lang daw kasi nakakatanggal daw talaga siya at effective sa mga acne at pimples. First night, naglagay na ako. Tapos, sa akin, mas prefer ko ang gabi dahil pag sa umaga, ayun, pinagpapawisan ako. Pero yung skincare ko, morning and night ako naglalagay. Pero dito sa cream, night ko lang siya ginagamit para hindi naman sayang kapag ka pinagpawisan ka. Yun, sa pagtulog mo, yun, nag-stay lang yung ointment or yung gamot. Alam nyo ba guys, kinabukasan ng first night na naglagay ako, ang bilis ang result. Dahil makikita mo dito sa mga pimples ko, nag-dry na siya. Meron talagang changes dun sa mga pimples ko. Tinanong din ako ni Opa kung kumusta daw yung pag-apply ko ng first night. Sabi ko parang magic. Kasi talagang nag-dry, makikita mo nag-dry. Tapos hindi lang yun. Nakita ko parang nag-glow yung skin ko. Kasi nilagyan ko yung lahat ng face ko, pati yung sa noo. So nagulat ako kasi kinabukasan nakita ko nag-glow siya. Pero sinabihan ako ni Opa na hindi daw pala dapat sa buong face ilagay. Dapat dun lang sa spot na merong tigyawat. Kung gusto niyo naman mga ka-vibe, sa spot lang, nung, dun lang yung lagyan niyo, yung kung saan lang yung may pimples. Pero ako guys, ginagamit ko talaga to buong face. Tapos mga ka-vibes, mga ilang araw ko nang gamit ng ointment na to, ito na nga siya, o mauubos na. Kaya naman, bumili ulit kami. Binilhan ako ulit ni Opa, love na love talaga ako nun. Ito, binilhan niya ako ulit, dalawa na, kasi hiyang ko talaga siya. Napaka-effective ng product na to. So guys, ganito nyo lang siya i-apply. Ayan, dip nyo lang dun sa mga pimples. Make sure pala guys ha, na dapat malinis yung kamay nyo. Ganyan. Ayan, makikita nyo guys, oh. Tignan nyo mga ka-vibes. Ayan, nag-dry na yung mga pimples ko. Dati as in, ang dami niyan, sabay-sabay. Ngayon, isa na lang siya. Ayan, ito na lang. Tapos, yung amoy niya, very mild lang. So, hindi matapang. Yan, okay siya. Okay na okay. Kaya isa pang nagustuhan ko sa kanya, nakita ko yung face ko. Dati kasi, open, malalaki yung mga pores ko sa face. Pero ngayon, napansin ko, nag-glow siya. Ganun, napaka-effective. Tsaka ilang, ilang days pa lang ako gumamit nito. Tapos, meron pa rin naman akong pimples. Pero tingnan nyo mga guys, yung pimples ko. Ayan. Kung mapapansin nyo, ayan, tuyo na siya. Natuwang-tuwa talaga ako. Ayan. Sobra. Ito guys, itong review ko na to, honest review ko sa product na to. Talagang honest lang ha. Gusto ko lang din talagang makatulong sa inyo. Maganda talaga siya mga guys. Effective. Tapos hindi rin siya ganun kamahal. Kaya mga ka-vibes, kung meron kayong mga tigyawat, itry nyo na itong Pear Japanese Ointment. Baka sakaling mawala ang inyong forever na mga tigyawat dyan. Itry nyo na mga ka-vibes. Ilalagay ko na lang sa comment section ng link kung saan namin nabili.